Kung nandito po si Mygz Molino, patuloy po tayong gagawa para sa ikabubuti ng lahat. At alam ko po nandiyan kayo para sa akin. Maraming maraming salamat. Sobra, totoo po yun. Sobra, maraming maraming salamat po.
'Cause I'm on my way. Bumangon, huwag isipin di kaya. Ika'y umahon, di ang makakaya. Hindi susubukan, hindi mo malalaman. Sanang mawala ng pag-asa. Kaya mo yan.
Ate, ate, yung naka-blue, ate. Ito yung choreographer eh. Ikaw nagturo, no? Ikaw nagturo.
Ako nga.
Ala eh!
Mapansinin ang sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Isipin, isipin. Kung papatulan mo, yung lalo kang aasarin. Lagi, ko si Balasi.
Ang taray ng singer, kamukha ni Marian Sanchez.
Tuwa lang to ng mga kabunso. Ayan. Hi! Hello! Pakilala po muna natin, mga kabunso. Okay lang po sa inyo. Happy Fiesta sa kanya. Thank you so much sa effort mo, Bunso.
Ay, mga picture pala to. Oh my God.
Ganda ko design, ngayon wala nakita ng mas sa malayo.
Bakit?
Hooray. Ano na? Opo, forward ha. Hep hep hooray. Unang games pa lang to gagawin natin. Okay nga kayo, mga kabunso? Hep hep! Hooray!
Habang po nagpe-prepare ang ulupot, Team Mygz Molino, Tropang Bunso, Tropang Walang Iwanan. Okay! Palakpakan po! Tatay, Tropang Bunso, Tropang Walang Iwanan.
Ang ganda ng
Yung ka na!
Mami, kayo! Yes, may mga kasama ka ba? Ay,
So, Mami, ikaw lang mag-isa dito?
Ah, dalawa. Yung may dala kayong halaman.
Ah, sige.
Ah, kapela.
Ito po ay noon pa sana akong gawin noong first meet and greet ni Mygz.
Mami, bakit mga resita yung dala mo?
Parang Parang inutusan ka lang ata.
Resita yan.
Ay, may bibili ka sa palengke. Ang haba ng listahan.
Akin talaga yan. Okay.
Ah, yung
Akapila lang ha. Kundi ko ito kasi 3 years ago pa ito, baka nakalimutan.
Ah, okay.
Baka iba ng lyrics ngayon.
Hindi, hindi kinanta kanina. <laughs>
Ah, sige. Kanta ka na, Mami.
Okay.
Ah, sige. Guys, palakpakan naman natin po si Mami.
Yes! Kagwapuhan! Team Kagwapuhan!
Daming magagandang bagay sa mundo.
Oh.
Huwag magpapatalo sa isang problema mo. Gagawa ng iyong gusto, pagbutihin mo ito.
Wow!
Huwag magpapapigil sa pasakit ng mundo. Kaya dapat happy lang.
Yeah!
Happy, happy lang, dapat happy lang. Happy, happy lang. Happy lang, dapat happy lang. Happy, happy lang. Happy lang, dapat happy lang. Happy, happy lang. Happy, happy lang.
Yes!
Boring na ba ang buhay mo diyan sa bahay mo? Lagi na lang nakakulong diyan sa kwarto mo. Paulit-ulit na lang ang mga gawain, pero di ko kinakalimutan lumuhod at manalangin. Ako'y napatingin sa sarili ko sa salamin at iniisip kung ano pa ba ang dapat kong gawin. Pansin ko lunod na aking katawan sa telepono at naisip kailangan ilabas aking talento. Oh,
Ah. So,
ito na ba ang pagkakataon bumangon at bumawi sa aking pagkabaon? Ilabas ang talento.
May nagdidikta sa likod eh.
Eh, lagi sa isip ang pamilya. Asain ang talento. Huwag isip na, mag-isip ng positibo. Huwag laging negatibo. Maraming magagandang bagay sa mundo. Huwag magpapatalo sa isang
Sabayan natin.
Walang yung gusto, pagpasikapan mo ito. Huwag magpapatalo sa ng mundo.
Sad alone when my life seems to get blue. How I wish you were here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one who believes me, who can make my dream come true. Come on, darling, embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me, kiss me in the morning. Kiss me, kiss me in the night. Kiss me, kiss me in the daytime. Kiss me, kiss me all the time. Hold me, hold me, hold me, darling. Hold me, hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Ang nanay ko! Kiss me, kiss me, kiss me in the morning. Kiss me, kiss me, kiss me in the night. Kiss me, kiss me, kiss me in the daytime. Kiss me, kiss me all the time. Hold me, hold me, hold me, darling. Hold me, hold me real tight.
When the sun goes down, won't play. I always remember us this way. Ate, swerte mo, ate.
It hurts when the sun goes down and the band won't play. I'll always
Ang galing mo naman.
Thank you so much po.
More! Meron pa nga iba?
Oh, sabi ko sa inyo eh, may mga talent dito mga kabunso natin.
Ang galing.
Ayan.